Maligayang pagbabalik sa Room 666.
Alas 5. Class dismissal namin nang sabay kaming umuwi ni Peter sa kanilang bahay upang pag-usapan ang gagawing project. Kami kasi ang napili magpares ng aming guro. Mabuti na nga lang at komportable kami sa isa't isa, kaya hindi na kami magkakahiyaan pa sa pagbibigay ng mga ideya. Tara Cleo, tuloy ka. Paanyaya niya sa akin. Medyo nahihiya pa nga ako na pumasok sa kanila dahil ito ang unang beses ko. Hindi ko rin ugali na tumambay sa ibang bahay. Sanay kasi akong nasa amin lang. Sa pagpasok ko ay pinaupo niya ako sa kanilang sofa. Hindi kalakihan ng kanilang tahanan. Gaya nga ng sabi ni Peter, dadalaw lang sila ng mama niya. Tol, huwag kang mahihiya. Feel at home, sambit niya habang hinuhubad ang suot na uniforme. Sandali niya akong iniwan sa kanilang salas upang magbihis. At sa kalagitnaan ay nakarinig ako ng isang pasigaw. Sigaw ng isang babae na tila nasasaktan. At may kung ano ang bigla na lamang gumulo sa isipan ko. Kaya't napagdesisyonan ko na tumayo upang sundan ang ingay na ito. At sa aking paglalakad ay nakasalubong ko ang lumang medalya at sertipiko mula sa eskwela. Sa paghahagilap ko ay nakita ko ang isang pinto na may maliit na siwang. Kahit kabado ay nilapitan ko ito. Nagpakain ako sa kuryosidad ko. Nakita ko ang isang babae na kasalukuyang nanganganak. Tagaktak ang pawis nito at lumulukot na ang leeg sa kakasigaw. Sa kanyang tabi ay naroon ang isang lalaki na siguro ay kanyang asawa. Habang nasa kamay naman siya ng isang babae na mayroon ng edad. Sa tingin ko ay ito ang nanay ni Peter. Mula sa seryosong panonood ay isang nakakagulat na pagkalabit ang pumutol sa akin. Pre, bawal dito. Pagsuway sa akin ni Peter. Pasensya na, na-curious lang talaga ako sa narinig ko. Hindi mo naman kasi nasabing may clinic pala ang mama mo. Ayos lang tol, hindi yan clinic. Hindi naman talaga nagpapaanak si mama rito sa bahay namin. Pero may ilan lang talagang dito na inaabutan. May kalayuan din kasi ang klinika rito. Pero alam mo, sobrang bait niya ni mama. Sa katunayan nga eh, hindi naman talaga ako tunay niyang anak. Dati niyang pasyente ang nanay ko na hindi raw ako kayang buhayin. Kaya ayun, napunta ako sa kanya. Marami rin niyang tinutulungan katulad ng kaso ko. May mga pasyenteng hindi kaya buhayin ng mga anak nila. Kaya ginagamit ni mama ang koneksyon niya upang humanap ng mga aampon dito.
Kwento sa akin ni Peter. May mga tunay na anak ba siya? Wala eh. Iniwan siya ng asawa niya matapos na malamang hindi sila pwedeng magkaroon ng anak. Nagpapaanak na hindi kayang manganak. Ang ironic, di ba? Tugon ni Peter na siyang nagpakirot sa puso ko. Ang lungkot lang isipin na maraming natutulungang pamilya ang nanay niya pero hindi nito kayang bumuo ng sariling pamilya. Pre, gusto mo muna ba magmerienda? Teka't ipaghahanda kita. Aya ni Peter. Sakto, gutom na rin ako. Tumungo na siya ng kusina habang ako ay naiwan sa kasalukuyang kinaroroonan ko. Ilang sandali lang ay narinig ko na ang pag-iyak ng sanggol na siyang nagpatibay pa sa panonood ko rito. Duguan ito habang kalong ng nanghihina niyang ina. Hinubad ni doktora ang suot na gloves at sa isang cabinet ay kinuha ang papel. Pirmahan niyo ito bilang katunayan ng pagtitiwala niyo sa anak niyo sa akin. Siguraduhin niyong buo na ang loob niyo na ipagkatiwala sa mga kamay ko ang inyong anak. Sa oras na malagdaan niyo na ang papel, wala nang bawian pa. Saad ni doktora na siyang nagpabuhos sa luha ng mag-asawa. Nanginginig na inabot ng lalaki ang papel na halos nahihirapan itong pirmahan. Kahit na lalaki talaga ay iyakin ako pagdating sa usapang pamilya. Kaya't hindi ko na tinapos pa ang aking pakikinig sa kanila at bumalik na lang sa salas. Maluha-luha akong naglalakad habang iniisip ang sakit na nararamdaman ng mag-asawa. Ang pag-upo ko ay siyang paglabas ng nanay ni Peter. Nakita ako nito at agad na bumati. Hello po, tita. Classmate ka ni Peter, right? Feel at home. Huwag kang mahihiya. Paganti nitong bati sa akin. Sa pagbalik niya sa kwarto ay dala na nito ang isang wheelchair na gagabay sa ng anak. Ang mga sumunod na tagpo ay mas lalo pang naging madamdamin na siyang mas nagpabigat sa nararamdaman ko. Ayaw nang bumitaw ng ina sa kanyang bagong silang na anak. Hirap na hirap na nagpapaalam sa isa't isa, subalit sa huli ay tuluyan pa ring nagkahiwalay. Pinipilit ko na huwag ipakitang naaapektuhan at nang maluha ay itinago na lang ang muka sa isang unan. Kitang-kita ko sa mga mata ng mag-asawa ang grabing sakit dulot ng pagkahiwalay sa anak. Kaya kapag dumating ang panahon na ako na ang nasa posisyon nila, ay sisiguraduhin kong financially stable ako at plantsado na ang lahat mula elementarya hanggang kolehiyo.
Muli nang bumalik ang katahimikan matapos na lumisan ang mag-asawa. Tumigil na rin ang pagluha ko. Natatagalan na ako sa pagbalik ni Peter at nakaramdam na ng pagkainip. Kaya naisipan kong muling bumalik sa kwarto kung saan nakita ko ang pagpapaanak ng nanay ng kaklase ko. Gusto ko rin sanang makita ang lagay ng sanggol. Muli ay maliit na ang siwang nito. Hawak ni doktora ang bagong silang na sanggol habang pinapatahan sa pag-iyak. Nilalambing-lambing ito at nilalaro-laro. Gumawa ng maliit na sayaw na paikot-ikot habang sinasabayan ng pagkanta. Tumalikod ang posisyon nito sa akin at sa kanilang muling pagharap ay hindi ko inaasahan ang pagsaksi sa mga sumunod na pangyayari. Bigla na lamang lumawak at lumaki ang bunganga ng kumadrona. Naglabasan ang mga nanggingit-ngitang ngipin nito. Dahan-dahan na isinubo ng buo ang ulo ng sanggol na siyang nagpahinto sa pag-iyak nito. Bumilog ang malambot pa nitong ulo sa bibig ni doktora. At nang mapagkasya na niya ay nagsimula na ito sa pagnguya. Noong una ay nahihirapan pa dahil halos mabulunan na. Kalaunan ay narinig ko na ang malutong na pagkawarak ng mga bungo ng sanggol at kasabay na kumalat mula sa bibig ni doktora ang malapot nitong dugo. Nanlaki ang mga mata ko at halos hindi na makalunok dahil sa labis na pagkasuka. Malakas ang kabog ng dibdib ko na para bang gusto nang kumawala. Inalis ko na ang mga mata ko rito sapagkat hindi ko na kaya pang panoorin ang mga susunod na tagpo. Nanghihina ang mga tuhod ko habang papalabas sa salas. Nakasalubong ko si Peter dala ang pagkain na sana ay merienda namin. Hindi ko na ito kinibo pa at nagpatuloy lang sa paglalakad. Pasuray-suray ako na naglakad dahil sa labis na panghihina. Akmang susuka nang makalabas na ng pinto. Maluha-luha ang mga mata ko dahil sa sobrang pagpigil. Simula noon ay hindi ko na muli pang kinausap si Peter dahil sa labis kong trauma. Halos ilang araw rin akong wala sa katinuan. Sinigurado kong nakaiwas ang sarili ko mula rito at mag-isang tinapos ang project na dapat sa aming dalawa. Isinarili ko na lang ang mga nakita ko dahil sa sobrang takot. Tiyak ko na wala namang maniniwala kung sakaling isiwalat ko ito. Baka pagtawanan lang ako at sabihin nag-iimbento ng kwento o hindi kaya ay nababaliw. Wala akong sapat na ebidensya upang patunayan ang mga pangyayaring yun sa bahay ni classmate.